Kuya Kim Atienza, walang awa na namang pinatay sa social media, Kuya Kim umalma sa fake news na ito. Trending kamakailan ang larawan na ito ni Kuya Kim Atienza kung saan walang awa na namang pinatay ng mga taong walang magawa sa kanilang buhay ang Kapuso T V host. Mismong si Kuya Kim ang nagpost ng fake news sa kanyang Instagram account at mariin ngang pinabulaanan na pumanaw na siya. Makikita sa naturang post ang peking obituary card kung saan nga nakasaad ang kanyang pagpanaw. Maraming salamat Alejandro Kim Iligan Atienza. January twenty-four, nineteen sixty-seven. June three, twenty twenty-four. Sa nirepost na art card ni Kuya Kim sa kanyang Instagram account, ay nilagyan niya ito ng salitang hoax. Patunay na peke ang balitang ipinakakalat ng nasabing online page. Ang matindi pa rito, ginagamit ng web page account ang logo ng G M A Network para palabasing legit ang kanilang online page. Sabi ni Kuya Kim sa caption ng nirepost niyang I G account, "Nope, not today." Maraming celebrities ang nabuwisit at nagalit sa kumalat na death hoax kay Kuya Kim. Isa na nga riyan si Mister Jestoni Alarcon, mas magiging long life ka pa niyan bro Kuya Kim. Anito kay Kuya Kim. Natatawa na napamura naman sa inis ang naging reaksyon ni Arnold Clavio, habang sabi naman ni Rita Daniela, sobrang bad trip ako sa account na yan kuya, naka-off comment tapos iyong account niya sa TikTok artists na pinatay niya. Komento pa ng ibang netizens, grabe naman, what the hell, ano yan, why would anyone do that? Napakaloko naman ng gumawa niyan. Oh my god, it's just so sad people would spread fake news like this in this day and age. Mga tao nga naman, makakuha lang ng likes at comments, mangwawalang hiya pa ng kapwa nila. Couldn't you sue those people, Mister Kim? I mean, when can they be held liable and be punished? Matatandaang noong twenty twenty, eh nabiktima na rin si Kuya Kim noon ng death hoax kung saan sinabing namatay siya sa isang aksidente na mariin niyang pinabulaanan. Thank you for all who called to check on me. I tried to pass this off and be quiet, but my friends and family are worried. I have to address this fake news item now. I am very much alive and still working. Ang paglilinaw ni Kuya Kim sa naturang fake news, bukod kay Kuya Kim, biktima rin ng death hoax mula sa parehong peking TikTok account na nagpapanggap na J M A News ay sila Efren Bata Reyes. Gayon din sila ay ay Delas Alas na pinagbabaril naman daw sa loob ng kanyang sasakyan. Si Ian Veneracion na pumanaw daw dulot ng aksidente sa pagmumotor. Isa rin sa biktima ng fake news na ito si Jose Manalo. Gayon din si Vice Ganda na na-carjack naman daw sa harap ng kanyang tahanan. Isa rin ang singer-songwriter na si Ogie Alcasid sa mga pinatay ng nagpapakalat ng mga fake news. At hindi rin nakaligtas ang anak ni Kris Aquino na si Josh na pumanaw daw sa sakit na cancer. Puro walang katotohanan ang mga balitang ito mula sa naturang site at payo ng mga eksperto na huwag agad paniniwalaan ang mga lumalabas na balita sa social media.